Kaibigan, alam niyo bang may nag-iisang tunay na Diyos sa buong sansinukob at ang kanyang pangalan ay Yahweh? Ngunit nakakalungkot na isipin ng mga tao ngayon sa mundo ay may kanya-kanyang Diyos. Sa katunayan, maraming mga Diyos ang kinikilala ng mga tao. Hindi lamang daan-daan, ngunit libo-libo pang mga Diyos-Diyosan. Gumagawa sila ng mga larawan, rebulto at kung ano-ano pa upang sambahin ang mga ito. Ang ganito bang paraan ng pagsamba ay naaayon sa Bibliya? May mababasa ba tayo sa banal na kasulatan na nagsasabi kung tama ba o mali ang pagkakaroon ng maraming sinasamba? Sa bidyong ito, ating tatalakayin ang tunay na pagsamba ayon sa Bibliya. Tayo ay nagpapatuloy sa ating serye tungkol sa 10 utos. Kung inyong maalala, sa huling episode natin, ating tinalakay ang unang utos at sinagot natin ang tanong na, sino o ano ang iyong Diyos? Sa presentasyong iyon, natutunan natin ang Diyos ng isang tao ay pwedeng ang tunay na Diyos o yung mga tao o bagay na mas binibigyan natin ng halaga kaysa sa ating Panginoon na si Yahweh. Ngayon, ating tatalakayin ang pangalawang utos na nagbabawal sa paggawa ng idolo o imahen at sambahin ito. Ang idolong ito ay pwedeng isang larawan, rebulto o anumang likha na nagrepresenta sa anong tingin natin ang itsura ng ating Panginoon. Upang bigyang linaw ang pangalawang utos, nais namin ibahagi sa inyo ang limang importanteng dahilan kung bakit hindi dapat natin sambahin ang mga Diyos-Diyosan. Bago ang lahat, hayaan niyong simulan ko ang ating diskusyon sa pamamagitan ng pagbasa ng pangalawang kautusan na binigay ni Yahweh sa bundok ng Sinai. Basahin natin ang Exodus 20 verses 4 to 6. Huwag kang gagawa ng imahen ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa, o nasa tubig upang sambahin. Huwag mo silang yuyukuran ni sasambahin sapagkat akong si Yahweh na iyong Diyos ay mapanibughuing Diyos. Ang kasalanan ng mga magulang ay sinisingil ko sa kanilang mga anak hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi. Ngunit ipinadarama ko ang aking pag-ibig sa libo-libong salinlahi ng mga umiibig sa akin at tumutupad sa aking mga kautusan. Sa mga bersikulong ito, makikita natin kung paano sinabi ng Panginoon na dapat wala tayong gagawing imahen na sasambahin at paglilingkuran. Wala tayong dapat sambahin kundi si Yahweh lamang na siyang tunay na Diyos.
Ngayong nabasa na natin ang pangalawang utos, dumako na tayo sa unang dahilan kung bakit dapat iwasan natin ang mga Diyos-Diyosan. Unang dahilan, si Yahweh ay mapanibughuing Diyos. Nabasa natin kanina na si Yahweh ay mapanibughuing Diyos. Ibig sabihin, siya ay nagsiselos kapag tayo ay sumasamba sa ibang Diyos. Ngayon, maaari sabihin nyo, hindi ba't masama ang pagiging seloso? Hindi sa lahat ng panahon. Sa pagkakataong ito, ang pagiging seloso ng ating Panginoon ay nagpapakita lamang ng kanyang tunay na pagmamahal sa atin. Alam niyo, pag sumamba tayo sa ibang huwad na Diyos, tayo ay mapapahamak lamang. Ang pagsamba sa ibang Diyos ay insulto kay Yahweh. Basahin natin ang Isaiah 42 verse 8. Ako si Yahweh, yan ang aking pangalan. Walang makakaangkin ng aking karangalan. Ang papuri sa akin hindi sa Diyos-Diyosan. Nakita mo na, kaibigan, hinding-hindi ibibigay ng ating Panginoon ang kanyang karangalan at papuri sa iba, mapatao man yan o bagay. Subalit, anong ginagawa ng mga tao ngayon? Sa halip na sambahin ang tunay na Panginoon, ito ang ginawa nila. Basahin natin ang Romans 1 verses 21 to 23. Kahit nakilala nila ang Diyos, siya hindi pinarangalan bilang Diyos, ni pinasalamatan man. Sa halip, naghaka-haka sila ng mga bagay na walang kabuluhan, kaya't nagdilim ang hangal nilang pag-iisip. Sila'y nagmamarunong, ngunit lumitaw na sila'y mga hangal. Tinalikuran nila ang kaluwalhatian ng Diyos na walang kamatayan, at ang sinamba nila ay mga larawan ng mga taong may kamatayan, ng mga ibon, ng mga hayop na lumalakad, at ng mga hayop na gumagapang. Oo, ang sinasamba ng mga tao ngayon ay mga huwad na Diyos. Ngunit, narinig ba sila ng mga Diyos-Diyosang ito? Mga buhay ba ito o mga batong walang kwenta? Basahin natin ang Daniel 5 verse 23. Sa halip, nagmataas kayo sa harapan ng Panginoon ng kalangitan. Ipinakuha ninyo ang mga sisidlang mula sa kanyang templo at ininuman ninyo at ng inyong mga tagapamahala, mga asawa at asawang lingkod. Bukod doon, sumamba kayo sa mga Diyos ninyong yari ng ginto, pilak, tanso, bakal, kahoy at bato, mga Diyos na hindi nakakakita, hindi nakakarinig, hindi nakakaunawa man. At ang Diyos na nagbibigay at nagtatakda ng inyong buhay ay hindi ninyo pinarangalan. Parte ng pagsamba ng mga tao sa mga imahen ay ang pagiging mapagmataas. Dahil di nila kayang sambahin ang makapangyarihang Diyos, doon na lang sila sa mga Diyos-Diyosang hindi didiktahan kung paano sila mamumuhay. Pangalawang dahilan, ang mga Diyos-Diyosan ay walang kapangyarihan.
Bakit kailangang iwasan ang mga Diyos-Diyosan? Basahin natin ang Deuteronomy 4 verse 28. At sa lugar na pagtatapunan sa inyo ay maglilingkod kayo sa mga Diyos-Diyosang kahoy at bato na gawa ng mga tao. Sila hindi nakakita, nakakarinig, nakakaamoy, ni nakakakain. At yun naman pala, ang mga imaheng ito ay gawa-gawa lang ng tao. Kaya, meron nga silang mga mata, di naman nakakakita. May mga tenga, pero di naman nakakarinig. May mga ilong, pero di naman nakakaamoy. Parehong kaisipan ang pinapahayag ng Psalms 115 verses 4 to 8. Ginawa sa ginto't pilak ang kanilang mga Diyos. Sa kanila'y mga kamay nitong tao na nag-ayos. Totoo nga at may bibig, ngunit hindi makapagsalita. Hindi rin makakita, mga matang pinasadya. Di rin naman makarinig ang kanilang mga tenga. Hindi rin makaamoy ang mga ginawang ilong nila. Totoo nga na may kamay, ngunit walang pakiramdam. Paay mayroon din, ngunit hindi maihakbang. Wala kang naririnig kahit munting tinig man lang. Ang gumawa sa kanila at pati ang nagtiwala, lahat sila ay katulad ng gayong Diyos na ginawa. Kahit gaano pa kagarbo o sopistikado ang iyong mga Diyos-Diyosan, kahit gaano pa kamahal ang mga iyan, o kahit gaano pa kalaki, wala silang kapangyarihan o saysay. Basahin pa natin ang ibang mga talata na naghahayag kung gaano kawalang saysay ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Isaiah 46 verse 7. Pinapasa nila ito para ilibot sa ibang lugar, ay ibabalik sa kanyang lalagyan. Ito roon at hindi makakilos. Dalanginan man ito hindi makakasagot. Hindi makakatulong sa panahon ng pagsubok. Judges 10:14. Bakit hindi kayo humingi ng tulong sa mga Diyos na pinili ninyo na sambahin? Sila na lang ang magligtas sa inyo sa oras na inyong kagipitan. Jeremiah 16 verse 20. Ang tao ba'y makakagawa ng kanyang Diyos? Kung makakagawa sila, hindi iyon totoong Diyos. Tunay ngang hindi kayo mailigtas ng mga rebultong ginawa niyo. Kung kaya't, huwag na kayong lumuhod o sumamba sa kanila, kundi panahon na upang sa tunay na Diyos tayo ay pumunta. Pangatlong dahilan, nais ng Diyos na tayo ay maging bukod tanging grupo ng mga mananamba. Karamihan ng mga tao ngayon ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Hindi lamang yan, kahit ang mga taong tinatawag ang sarili nila bilang mga Kristiyano, ay sila pa mismo ang nangunguna sa pagluhod, paghalik, at pag-alay ng mga kung ano-ano sa mga rebulto at imahen.
Kaya kung ikaw ay tunay na sumasamba sa Panginoon, magiging espesyal ka. Magiging iba ka sa karamihan. Magiging banal ka at ibig sabihin, hiniwalay mo ang iyong sarili sa mga maling gawi at turo. Basahin natin ang Jeremiah 10 verses 2 to 5. Sinasabi niya, huwag ninyong tutularan ang pag-uugali ng mga tao sa ibang mga bansa na naghahanap ng mga tanda sa kalangitan. Huwag kayong matakot sa mga ganyang tanda kahit na ang mga tao sa ibang bansa ay takot sa mga tandang iyan. Walang kabuluhan ang kaugalian ng mga taong iyon. Pumuputol sila ng puno sa gubat at pinauukitan nila sa mahuhusay na manguukit. Pagkatapos, pinapalumitian nila ng pilak at ginto at pinapakuan ng mabuti para hindi matumba. Ang mga Diyos-Diyosang ito'y parang taong panakot ng ibon sa bukid na hindi nakakapagsalita. Kailangan pa itong buhatin dahil hindi ito nakakalakad. Huwag kayong matakot sa mga Diyos-Diyosang ito dahil hindi sila makakagawa ng masama at hindi rin makakagawa ng mabuti. Malinaw pa sa sikat ng araw. Huwag natin tutularan ang gawi at tradisyon ng mga paganong nasyon. Hindi tayo katulad nilang sumasamba sa mga bato, kundi ang sinasamba natin ang makapangyarihan at buhay na Diyos. Ikaapat na dahilan, ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ay may dalang sumpa. Kaibigan, gusto mo bang mapailalim ka sa isang masamang sumpa? Kung tulad ka ng karamihan, ang sagot mo ay hindi. Walang sino man ang gustong masumpa ng masamang pananalita. Ngunit, alam mo ba na mga taong sumasamba sa Diyos-Diyosan ay sinumpa sa Biblia? Basahin natin ang Deuteronomy 27 verse 15. Sumpain ang taong gagawa ng anumang mga Diyos-Diyosan na gawa sa bato o tanso at sasambahin ito kahit palihim, sapagkat kinasusuklaman ng Panginoon ang Diyos-Diyosang ginawa ng tao. At sasagot ang lahat ng tao, Amen. Dagdag pa ng Habakkuk 2 verses 18 to 19. Ano ang kabuluhan ng Diyos-Diyosan? Tao lamang gumawa nito at pawang kasinungalingan ang sinasabi nito. Anong ginawa nitong mabuti upang pagkatiwalaan ng gumawa? Ito ay isang Diyos na hindi man lang makapagsalita. Mapapahamak kayo. Ginigising ninyo ang isang pirasong kahoy. Pinapabangon ninyo ang isang bato. May maipapahayag ba sa inyo ang isang Diyos-Diyosan? Maaring ito'y nababalot sa pilak at ginto, ngunit wala naman itong buhay.
Kung ating lubos isipin, totoo ang sinasabi dito dahil kung sa mga bato at kahoy kayo magtitiwala, mapapahamak lamang kayo. Kailangan nating bigyan pansin ang sinabi ni Moises sa Deuteronomy 8 verse 19. Ngunit binabalaan ko kayo ngayon na kung kakalimutan ninyo ang Panginoon na inyong Diyos at susunod kayo sa ibang mga Diyos at sasamba kayo at maglilingkod sa kanila, siguradong malilipol kayo. Ikalimang dahilan, di tayo makakapasok sa kaharian ng Diyos kung tayo ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Marahil, ang pinakaimportanteng dahilan kung bakit kailangan natin sundin ang pangalawang utos ay mababasa natin sa Galatians 5 verses 19 to 21. Ang mga taong sumusunod sa ninanasa ng laman ay makikilala sa gawa nila: sexual na immoralidad, kalaswaan, kahalayan, pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot, pag-aaway-away, pagkasakim, pagkagalit, pagkakawatak-watak, pagkakahati-hati, pagkainggit, paglalasing, pagkahilig sa kalayawan, at iba pang kasamaan. Binabalaan ko kayo tulad ng ginawa ko na noon. Ang mga namumuhay ng ganito ay hindi mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Kaibigan, kung nais mong mapabilang sa kaharian ng Diyos, dapat mo nang ihinto ang pagsamba sa mga imahen. Natunghayan natin ang limang dahilan kung bakit hindi tayo dapat sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Ito na ang tamang panahon upang tayo'y magsisi sa mga kasalanan natin at magbago tayo. Lahat tayo ay bumaling na sa Diyos at bumalik loob sa totoong pagsamba sa tunay na Panginoon. Basahin natin ang Acts 17 verses 22 to 25 at 29 to 31. Tumayo si Pablo sa harap ng kapulungan ng Areopago at nagsalita, "Mga taga-Atenas, napapansin kong kayo'y lubos na napakareliyoso sa maraming bagay, sapagkat sa paglalakad ko sa lungsod at pagmamasid sa inyong mga sinasamba, nakakita ko ng isang dambana na may nakasulat, sa Diyos na hindi kilala. Ang Diyos na inyong sinasamba kahit hindi niyo nakikilala, ang siya kong ipapahayag sa inyo. Ang Diyos na gumawa ng sanlibutan at lahat ng naririto ay ang Panginoon ng langit at ng lupa. At hindi naninirahan sa mga templong ginawa ng tao. Hindi rin siya nangangailangan na anumang tulong o paglilingkod ng tao, sapagkat siya mismo ang nagbibigay ng buhay, hininga at lahat ng bagay sa sangkatauhan. Sapagkat tayo mga anak ng Diyos, huwag nating akalain na ang kanyang pagka-Diyos ay mailalarawan ng ginto, pilak o bato na pawang likha ng isip at gawa ng kamay ng tao. Sa mga nagdaang panahon ay pinalampas ng Diyos ang di pagkakilala sa Kanya ng mga tao. Ngunit ngayon Ay iniutos niya sa lahat ng tao sa bawat lugar na magsisitalikuran ang kanilang masamang pamumuhay, sapagkat itinakda na niya ang araw ng paghukom sa sanlibutan. At ito'y buong katarungan niyang gagawin sa pamamagitan ng isang tao na kanyang hinirang. Pinatunayan niya ito sa lahat ng muli niyang binuhay ang taong iyon. Bilang isang mabilis na pagbabalik tanaw, ito ang limang dahilan kung bakit dapat natin iwasan ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Unang dahilan, si Yahweh ay mapanibughuing Diyos. Pangalawang dahilan, ang mga Diyos-Diyosan ay walang kapangyarihan. Pangatlong dahilan, nais ng Diyos na tayo ay maging bukod-tanging grupo ng mga mananamba. Pang-apat na dahilan, ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ay may dalang sumpa. At ikalimang dahilan, di tayo makakapasok sa kaharian ng Diyos kung tayo ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. May mga tao nagsasabing gumagawa lang sila ng imahen o rebulto para lang may makita silang representante ng Diyos. Di naman daw nila sinasamba ang mga ito. Ngunit, totoo kaya? Kung atin lamang isipin at maging tapat tayo sa ating sarili at sa Diyos, ito pa rin ay paglabag sa pangalawang utos. Kahit rebulto pa yan ni Jesus, ni Maria, mga santo, itim na Nazareno, rosaryo o krus, hindi natin makakaila ang klarong-klarong utos ni Yahweh. Basahin natin ang sumusunod. Leviticus 19 verse 4. Huwag kayong maglilingkod sa mga Diyos-Diyosan, ni gagawa ng mga imahen upang sambahin. Ako si Yahweh ang inyong Diyos. 1 Corinthians 10 verse 14. Kaya nga mga minamahal, iwasan ninyo ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. 1 John 5 verse 21. Mga anak, lumayo kayo sa mga Diyos-Diyosan. Ang ating Diyos ay buhay. Siya ay sobrang makapangyarihan at hindi natin kayang ikahon o limitahan ang kanyang kaluwalhatian sa mga imahen o rebulto. Ang ating Diyos ay isang espiritu. At dahil dyan, heto ang sabi sa John 4 verse 24 kung ano ang tunay na pagsamba. Ang Diyos ay espiritu at ang mga sumasamba sa Kanya ay dapat siyang sambahin sa espiritu at katotohanan. Nais mo bang hindi mabaliwala ang iyong pagsamba? Kung ganon, kaibigan, simulan natin sa pagsamba sa tunay na Diyos na siyang lumikha at nagbigay ng ating buhay. Yun lamang po. Salamat sa inyong pagsubaybay. Ako po si Joshua Infantado para sa BiblicalTruths TV. At naway tayo ay basbasan ni Yahweh ng kanyang pagmamahal, awa at katotohanan. Hanggat sa muli.